na lang siyang sinisinag, parang may something sa kanyang kalooban na hindi niya kayang ipalabas o i-share sa kanyang anak. At si anak naman, anak ay siya yung anak talaga na parang walang alam, hindi niya alam kung anong mga nangyayari sa kanyang ama, ina, bakit nagaganito ang kanilang pamilya.
Walang alam. Walang alam sa ginawa. Pero
Next is simula at sa simula or tagpuan. Doon, ang tagpuan ay doon sa bahay. Doon yun umikot ang kwento, doon yung nalaman at doon yung nalaman at doon yung nalaman o doon yung nasaksi ang kwento. Next is kasukdulan.
ang kasukdulan ng kwento ay nang ang kanyang actually is tauhan is mayroon ba talaga yung yaya, pero ang yaya hindi kasi siya nagsasalita kaya hindi siya masasabing tauhan. Mayroon kasi silang tao yaya na
By the way, come on lang ha. By the way, yours, ama, ina, ano yun? Tigang? It's a story. Pero yung anak hindi nagsasalita.
ay hindi ma'am, kanang ang kanilang anak ay nag-oobserba lamang, wala siyang alam, parang wala siyang alam ba.
Yaya,
So, ang kasukdulan ng kwento ay nang may ibinigay ang kanilang yaya sa kanyang asawa na isang sulat galing sa kanang Amerikana bitaw nga kuan sa nina.
Tuxedo.
Oh, parang ganyan.
Tuxedo.
Oh, mayroon kasing na oh, nakita ang kanilang yaya.
Nakita. Yung yaya niya, yung maglalaban na sana siya, may nakita siyang isang sulat. So kaya parang nag-aalinlangan siya kung ibibigay ba niya ito sa kanyang amo na yung si ina. At kanya itong ibinigay at nabasa naman ni ina ang isang sulat na doon
Parang doon lahat-lahat.
yun nagsimula ang kasukdulan, doon yun lahat na nagsimula yung tampuhan, yung hindi pagkakaunawa ng ina at ama.
Oh, ang ama kasi nila nito ay isang kuan, nagmamakinilya siya or in English typewriting. Oh, ganyan ang kanyang gawa ng kanyang ama. Sa problema, solusyon, ang kanilang problema ay ang pagiging irresponsable ng kanyang ama. Kasi hindi kasi siya nagbibigay ng panahon sa kanyang ina at anak kasi yung ama dito ay, di ba nasabi ni Ronnie kanina na isang irresponsable. Meron kasi siyang tinatawag na ng kabit. Oh, parang ganun. Parang ganun lang sabi pagkaintindi kasi oh, hindi talaga sinabi.
Pero hindi talaga sinabi ha.
Oh, tapos ang nasolusyonan ito ng nagkasakit ng kanilang ama kasi dito na kasi parang natauhan. O gaya nga ng ama ko, natauhan din siya. So ganon din ang nangyari sa kwento. Natauhan siya kaya dahan-dahan nagiging yung puso niyang parang wala ka ng tigas na puso ba? O ano, nagiging mabuti.
Bato. Bato.
At ang wakas ay sa bandang huli ay nagkaayos din ang pamilya kahit na may dinaramdam ang kanyang ama, nangibabaw pa rin ang pagmamahal sa kabila ng paghinagpis ng ina sa ama. Dito yun sa bandang huli, sinabi ni ina na parang nakikita namin na parang papatawarin na niya kahit pero.